君の虜になればきっとこの夏は充実するのも。
My stupid heart, I tried to let you go so many.
Ay, putang ina mo, ginagawa.
Ha? Kanta lang ako. Hindi masabi.
Wow!
Nararamdaman, di makalapit. Sadyang nanginginig na lang mga
Naakit mo ang puso ko na umibig sa'yo.
Sa piling mo, iyong mga mata'y walang mintis ng pagtigil ng aking mundo. Yeah.
Hala, totoo pala na mayroong diwata. Sobrang
Ang pag-ibig mo. Handang ibigin tulad mo. Hanggang ang puso mo'y sa akin lang, hindi ko na malililang. Ikaw ang ilaw sa dilim at ang liwanag ng mga bituin. Yeah. Hindi hanggang tingin lang, bumubulong sa iyong tabi. Yeah. Ako'y alipin ng pag-ibig mo. Handang ibigin ang isang tulad mo. Hanggang ang puso mo'y sa akin lang, hindi ka na malilinlang. Ikaw ang ilaw sa dilim at ang liwanag ng mga bituin.
Ano ako sa'yo? Ano lang yun, ma'am? Libre lang yun ba? Libre. Na ano lang, napadaan lang ako ba? Ano ginagawa mo dito, ma'am? Bakit ka nag-iisa? Ha? Hinihintay ka?
Wala.
Maliligo ka? Ah, kaya pala nag-ano. Buti hindi ka natakot sa akin ah. Pasensya ka na sa porma ko, mama. Na, ano lang ako ba kasi wala na kasi akong uuwian ba? Kasi doon sa ano, mahanap ng makakain ba?
Asa man ka paingon?
Nagutom na rin ako. Oo, doon. <laughs> Baka natakot ka sa akin ha. Ano lang. Nagustuhan mo yung kanta ko, ma'am?
Oo.
Parang di mo nagustuhan eh. Pero ako ma'am na, ano, nagustuhan kita. Eh, okay lang yun, ma'am. We. Di, ganun ka nga kung ano. Ganon, ganon. Ganon. <laughs> Di, kanta ako ulit. Okay lang sa'yo, kanta ako ulit. Ha? Baka may hinintay ka dito ba?
Wala.
Baka may jowa ka.
Wala. Ay, naa.
Ha?
Naa.
May jowa ka? Di ba kapagalitan tayo ba? Ha? Sure ka?
Yan?
Sure ka? Kanta lang ako ulit ha?
Oo.
<clears throat> Okay lang ako dito umupo.
Hmm?
Lapit ako sa'yo ba? Ha? Okay lang?
Okay lang.
<laughs> Wow, grabe. Ang ganda ng smile mo. <clears throat> I came to you and never too much, wondering what you would say, hoping you understand it's not a room I usually play. Tonight we'll touch until it's time to go, but I leave it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you having you never go away. It's alright having you near me. Oh, holding you near me. I want it tonight. It feels alright. Feels alright.
It's alright having you near me. Okay lang yung kanta ko mo? Nagustuhan mo?
Oo.
Nagustuhan mo yung kanta?
If you would be my girlfriend.
<laughs> Okay lang magpakilala sa'yo, ma'am. Makipagkamay sana ako, yung shake hand ba?
Oo.
Madumi yung kamay ko, okay lang?
Okay lang.
Ha? <laughs> Di, parang natatakot ka sa akin. Okay lang. Tonton pala, ma'am. Anong pangalan ng Tonton?
Princess.
Princess? Pwede bang maging princess na lang kita? <laughs> Di, yun lang, ma'am. Ha? Maraming salamat, ma'am. Ano, layo pa yung lalakarin ko eh. Tapos papunta pa ako sa inyo. Ay, di, joke lang. <laughs> Alis na ako, ma'am, ha?
Thank you.
Oh, dito ako. Alis. <laughs> Ma'am, salamat, ma'am, sa time mo, ma'am. Salamat.
So yun lang mga brad, maraming salamat sa inyong panonood ng aming video. At sa bago pa lang sa aming channel, please subscribe my YouTube channel at pakipindot na rin sa notification bell para updated kayo sa mga video bagong palabas namin. Pasensya na kayo kung hindi ko pa rin nakasama si Toton kasi nandun siya sa amin at nandito ako sa Butuan ngayon. At shout out nga pala kay Real Mix Vlog at shout out pa rin sa mga taga Bicol. So yun lang, mag-ingat kayo palagi. God bless.